Today's vlog mga mare, eto nga pala kami ng aking bunso. At ihahatid nga kami ng aking asawa sa center para nga magpa-check up. Kaya hindi ako pumasok muna mga mare dahil gusto ko nga asikasuhin muna nga ang aking bunso. Mahirap naman mga mare kung lalala pa nga ang kanyang sakit. Dahil dalawang araw na nga nilalagnat ang batang to. Dahil wala naman kasi nagpapacheck up mga mare, kaya mabilis nga lang kaming natapos nga sa center at naasikaso nga kagad kami. Pagkatapos nga bigyan kami ng reseta ni Ma'am Donna mga mare sa center ay agad nga kaming umalis at pumunta kami sa pharmacy para bumili nga ng kanyang gamot. Ito naman mga mare, bibili nga muna ng chopsuey ang aking asawa para nga ilahok ko nga sa gagawin ko ngang sopas. Dahil gusto nga ng mga bata na gumawa nga raw ako ng sopas dahil malamig nga talaga ang panahon. At kita nyo naman sobrang lakas naman talaga ang ulan mga marit, ang lakas pa ng agos. Bumili na kami para nga isang lakaran na nga lang mga marit, kawawa naman kung magpapautos pa nga kami sa mga bata. Kita nyo naman yung mga bata sa kalsada eh, hindi naman talaga alintana ang lakas ng ulan at sarap na sarap pa nga silang maligo. At ayan na nga mga mare, nakabili nga ang aking asawa ng chopsuey at pauwi na nga rin kami. At pagdating nga namin sa bahay mga mare, pinainom ko na nga ng tempra ang aking bunso dahil bumili na nga rin kami niyan dahil naubos niya na nga kagabi ang gamot niya. Buti na nga lang talaga mga mare, hindi talaga mahirap pa inumin ang gamot tong bunso ko na to at very good nga talaga. At ayan na nga mga mare, pinapaspasan ko na nga hiwain nga yung chopsuey na binili nga namin kanina. Hindi na nga kami bumili ng manok mga mare dahil may binili na nga kami nung nakaraan pa at hindi nga talaga natuloy ang paggawa nga ng sopas nung nakaraan. Kaya ngayon na nga lang namin lulutuin ito dahil wala nga akong pasok. Request kasi ng mga bata mga mare na magsopas nga ako dahil ang lamig naman talaga ngayon ng panahon at masarap din naman yan iulam mga mare sa kanin. Tanghali na nga rin kasi dyan mga mare at nagugutom na nga rin ng mga bata kaya pinapaspasan ko na nga ang pagluluto. Sobrang lakas nga ng ulan mga mare at walang humpay nga ay mga bata hindi nga makalabas kaya dito lang talaga lahat sila sa loob ng bahay at nanonood nga ng T V. Buti na lang talaga mga mare ay ulan-ulan nga lang talaga ang nangyayari at wala ngang hangin. Kung may hangin pa mga mare, sigurado na naman brown out na naman nga kami. At kawawa naman nga mga mare dahil sa lakas nga ng ulan, yung mga bahay nga lalo na't barado nga ang kanal ay binabaha nga ang loob ng bahay nila. Pasalamat na lang talaga mga mare na hindi naman nga binabaha tong loob ng bahay namin. Ang kaso lang talaga mga mare, hindi talaga maiwasan na may tumutulo nga sa bubong nga namin. So ayan na nga mga mare, kulong-kulo na nga ang aking nilulutong sopas. At syempre, inaantay ko na nga lang na lumambot nga ang pasta mga mare dahil yung mga anak ko nga mga mare medyo mareklamo nga. So dahil matatapos na ang aking video, thank you!